Kumusta na po kayo mga kaibigan at mga magulang? Isang masaya pong pagbati sa pamamagitan po ng palatuntunang ito ng Iglesia Ni Cristo, Daan ng Buhay. Ito po ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval. At binabati po namin partikular ang Filipino community dyan po sa Canada, sa Australia, at maging sa New Zealand. Ingat po kayo mga kapatid at dito po sa parting norte na mga naapektuhan po ng nakaraang kalamidad na lindol. Sana po ay ibiyaya ng Panginoon Diyos ang katatagan ng loob at kayo po ay makatawid sa nasagupa ninyong matinding kalamidad. Sa lahat po ng mga inaabot ng palatuntunang ito, maraming tao po ngayon ang naging materialistiko. Kapag ka po sinabing materialistiko, sila po ay makasanlibutan, labis-labis ang pagpapahalaga sa mga material na tinatangkilik. Kung tawagin nga po ay excessively concerned with material possessions. Sila rin po ang mga taong profit and money-oriented. Ang sabi nga po ng marami ay we're living in a highly materialistic society. Kaya sa ano na lamang po ginugugol ng marami ang buong panahon ng kanilang buhay sa mga bagay po na material sa daigdig na ito at nawala na po sila ng panahon sa mga bagay na espiritual o sa mga bagay na ukol sa Panginoon Diyos. Bakit po sila nahulog sa gayong kalagayan? Sapagkat nagkaroon po sila ng maling paniniwala na ang pagiging materialistiko ay magbubunga ng ikabubuti ng kanilang buhay. Dahil dito, sangguniin po natin ang mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia sapagkat Siya po, ang Panginoon Diyos, ang nagbigay sa atin ng buhay, kaya Siya rin po ang makapagtuturo kung paano natin dapat gugulin ang buhay na kaloob niya sa atin. Aling paggugol po sa buhay ang hahantong sa kasawian? Magsimula po tayong bumasa sa aklat ng Job sa 7:6, ang aking mga kaarawan ay matulin kaysa panghabi ng manghahabi at nagugugol na walang pag-asa. Mga kaibigan at mga magulang, ito po ang marapat nating suriin sa ating sarili.
Paano po ba natin nagugugol ang ating buhay? Baka po wala tayong kamalay-malay, hindi natin napapansin. Kahanay na pala tayo sa binabanggit sa talatang ito ng Biblia na ang buhay natin ayon sa talata, nagugugol na walang pag-asa. E sino po ba ang taong tinutukoy sa talata ng Biblia na ginugol ang kanyang buhay na walang pag-asa? Basahin po natin sa Kawikaan, sa 11:7, ganito naman po ang ating matutunghayan. Kapag namatay ang masama, namatay na rin ang kanyang pag-asa. Lahat ng inasahan niya sa kanyang lakas ay hindi natutupad. Ang taong masama po ang ipinakikilala ng Biblia na ginugol ang kanyang buhay na walang pag-asa. Sana napansin po ninyo yung binanggit sa talata. Kapag namatay ang masama, namatay na rin ang kanyang pag-asa. Kung gayon, hindi po kapalaran kundi isang malaking kasawian at kapahamakan ang hantungan ng taong masama. E maaaring iniisip po ng iba sa inyo ganito. E bakit nyo nasabing kasawian ng pagiging masama? E may mga kilala ako, nakita ko, nagtagumpay sa kanilang ikinabubuhay araw-araw, naging maligaya sa pananaw ko yung kanilang buhay hanggang sa kanilang kamatayan. O mga kaibigan, ano po ang pagpapakilala ng Biblia sa inaakalang pagtatagumpay at kagalakan ng taong masama? Balikan po natin ang binasa natin kanina sa Aklat ng Job. Ngayon naman po ay mga talatang sa Kapitulo 20, 5 hanggang 8, na ang pagtatagumpay ng masama ay maikli at ang kagalakan ng di banal ay sandali lamang. Bagaman ang kanyang karilagan ay napaiilang lang hanggang sa langit at ang kanyang ulo ay umaabot hanggang sa mga alapaap. Gayunmay, matutunaw siya magpakailanman na gaya ng kanyang sariling dumi. Silang nangakakita sa kanya ay mangagsasabi, nasaan siya? Siya'y mawawala na gaya ng panaginip at hindi masusumpungan. Oo, siya'y mawawala na parang pangitain sa gabi. Ganito po ipinakilala ng Biblia ang inaakalang pagtatagumpay ng taong masama. Bukod po sa maikli na, ay sandali lamang. Kung gayon, hindi po magtatagal at hindi ito pamalagian.
Kaya dapat po ba nating kainggitan ng taong masama? Yun ang isipin po ninyo. Dapat po ba nating kainggitan ng taong masama? Hindi po. Sapagkat tapos na ang pasya sa kanya ng Panginoon Diyos kung hindi siya magbabago. Ayon po sa talata ng Biblia, bagaman ang kanyang karilagan ay napaiilang lang hanggang sa langit, gayon may matutunaw siyang magpakailanman, siya'y mawawala na gaya ng panaginip at hindi na masusumpungan. Kaya may dahilan po ba ulit na kainggitan o tularan natin ang taong masama? Wala po. Sapagkat darating ang araw na lilipulin silang lahat ng Panginoon Diyos. Alam po ba ninyo kung kailan ang itinakdang paglipol sa lahat ng taong masama? Sagot, ito po ay sa araw ng paghuhukom. Gaya po ng mababasa natin sa sulat ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 3:7. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Sa makatwid, napakalaking kasawian po ang naghihintay sa mga taong ginugol o ginasta ang kanilang buhay sa paggawa ng masama, sapagkat pagdating po ng araw ng paghuhukom, ay lilipulin silang lahat ng ating Panginoon Diyos. Kaya dahil po sa nakaambang panganib na ito sa sangkatauhan, ano muna ang dapat po nating siguruhin? Ang babasahin natin ay pahayag mismo ng ating Panginoon Kristo sa Mateo sa 6:25 at talatang 33. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakanin at iinumin, ni ang inyong daramtin. Ang buhay ay higit sa pagkain at ang katawan sa pananamit. Datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang mga bagay na ito'y idaragdag sa inyo. Ano po ang unang dapat siguruhin dahil sa nakaamba na panganib sa sangkatauhan? Ang ipinahayag po na ito ng ating Panginoon Kristo na, ang sabi niya, hanapin muna. Take note, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Ano po bang katumbas kapag ka sinabing muna? Eh nangangahulugan lang po ito na ito ang dapat na ipagpauna.
Ito ang dapat po nating bigyan ng prioridad bilang tao. Dahil ito po ang lalong mahalaga. E paano po yung mga pangangailangan natin sa buhay na ito para tayo mabuhay? Ayon sa ating Panginoon Kristo, ang mga bagay na ito'y idaragdag sa inyo. Sa makatwid, karagdagan na lamang po ang pangangailangan natin sa buhay na ito. Ang pangunahin po na dapat muna na hanapin ay ang kaharian at ang katwiran. E baka itinatanong po ninyo sa amin, alin ang tinutukoy na kahariang pangunahing dapat nating hanapin? May sagot po si Apostol Pablo sa Kolosas sa 1:13 hanggang 14, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ayon po sa ating binasa, ang kahariang ipinahahanap ay ang kaharian ng anak o kaharian ng ating Panginoon Kristo. Bakit po ito ang dapat munang hanapin natin o dapat nating ipagpauna? Sapagkat ayon po sa talata ng Biblia, siyang kinaroroonan ng ating katubusan na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Bakit po ba mahalaga na ang tao'y matubos muna para mapatawad sa kanyang mga kasalanan? Ano po ba ang hinihingi ng Panginoon Diyos na kabayaran ng kasalanan? Dito naman po sa 6:23 ng Roma, ganito ang sinasabi sa atin ni Apostol Pablo, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ayon po sa talata ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit, kapag ka ang tao po ba ay nalagutan na ng hininga, nangangahulugan po ba ito na nakabayad na siya sa kasalanan sa Panginoon Diyos? Hindi pa rin po. Sapagkat may tinatawag na ganap o lubos na kabayaran po ng kasalanan. Aling kamatayan po ang tinutukoy na ganap o lubos na kabayaran po ng kasalanan? Basahin natin dito po sa Apokalipsis sa 20:14. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito, ang ikalawang kamatayan sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang kamatayan po na ganap na kabayaran ng kasalanan ay ang ikalawang kamatayan.
Ang kaparusahan sa dagat-dagatang apoy. Kaya, napakalaking kasawian po, mga kaibigan at mga magulang, kung dito lamang hahangga ang tao pagdating ng araw ng paghuhukom. Ilang tao po ba ang nakatakda na magdanas ng walang hanggang kaparusahan sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghuhukom? Basahin po natin ang muli ang sulat ni Apostol Pablo sa Roma sa 5:12. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Ayon po sa ating binasa, ang lahat ng tao ay nagkasala. Ngunit sa terminong lahat, hindi po kasama roon ang ating Panginoon Kristo sapagkat pagka binasa po natin sa Unang Pedro 2:21 hanggang 22, ang ating Panginoon Kristo po ay hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig. Kaya, lahat po ng tao ay nakatakda na magbayad ng kanilang kasalanan sa ikalawang kamatayan na parusang walang hanggan. Eh ano po ba ang pagkakataon ng taong nagkasala para maligtas doon sa walang hanggang kaparusahan? Hanapin muna ang kaharian ng ating Panginoon Kristo na kinaroroonan po ng katubusan. Sa makatuwid, mahalagang alamin po natin sa pagkakataong ito, alin po ba ang kinaroroonan ng katubusan na siya ring kahariang ipinagpaunang hanapin ng tao para tayo maligtas? Pakinggan nyo sa Gawa 20:28. Ganito ang patotoo sa atin ni Apostol Pablo. Madalas po naming binabasa sa inyo. Acts 20:28, sa wikang Pilipino ko na po babasahin. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binili niya o tinubos niya ng kanyang dugo. Mga kaibigan at mga magulang, Biblia po itong aming binasa sa inyo. Ayon po sa talata ng Biblia, ang tinubos ng dugo ng ating Panginoon Kristo ay ang Iglesia ni Kristo.
Sa makatwid, ang unang dapat po na hanapin at aniban ng tao ay ang tunay na Iglesia ni Cristo upang magawa niya ang wastong paggugol sa kanyang buhay. Ano po ang dahilan? Sapagkat dito, sa tunay na iglesia, matatamo ng tao ang katubusan at kapatawaran ng kanyang kasalanan. Hindi na po siya makakasama sa walang hanggang kaparusahan doon sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghuhukom. Ano pa po ang maaasahan ng mga taong ginugol ng wasto? Pansinin po ninyo. Ano pa po ang maaasahan ng mga taong ginugol ng wasto ang kanilang buhay dahil naipagpauna nila yung lalong mahalaga na itinuturo po ng Biblia? Ang babasahin po natin nakasulat sa aklat po ng mga awit sa 49:15. Ngunit tutubusin ng Diyos ang kaluluwa ko mula sa libingan. Tiyak na ako'y dadalhin niya sa kanyang piling. Ito po ang maaasahan ng mga taong ginugol ng wasto ang kanilang buhay dahil naipagpauna po nila ang lalong mahalaga. Ayon po sa Biblia, tutubusin ng Diyos ang kanilang kaluluwa mula sa libingan at tiyak na sila'y dadalhin sa piling po ng Panginoon Diyos. Anong ibig sabihin tutubusin mula sa libingan? Sa talata ring ito, babasahin po natin sa ibang salin naman po ng Biblia, sa Magandang Balita Biblia, pakinggan po ninyo ganito ang paliwanag sa atin. Ngunit ako'y ililigtas, hindi ako babayaan, aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan. Ang ibig sabihin po ng tutubusin sa libingan ay ililigtas at hindi po pababayaan. Paano po ito matutupad? Ang sabi po sa talata ng Biblia, aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan. Alin po ba ang tiniyak ng ating Panginoon Kristo na hindi pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan, kaya mamatay man sila'y maaagaw doon sa kamatayan? Ganito po ang ipinahayag sa Mateo 16:18. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ano po ang tiniyak ng ating Panginoong Kristo sa iglesia na kanyang itinayo o itinatag? Ang sabi niya, hindi makapananaig sa kanya, doon sa iglesia na kanyang itinayo o itinatag, kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sa makatwid, napakahalaga po ng pag-anib. Hindi lang pag-anib. At pananatili sa tunay na iglesia, sa Iglesia ni Cristo. Maubos man po ang buhay na taglay natin ngayon sa paglilingkod sa Panginoon Diyos, ngunit hindi niya tayo pababayaan na manatili doon sa libingan. At pagkakalooban po niya tayo ng buhay na walang hanggan. Subalit sapat na po bang ginugol ng taong kanyang buhay sa loob ng tunay na iglesia? Aling paggugol sa buhay sa loob ng tunay na iglesia ang magbubunga po ng pagpapala ng Panginoon Diyos? Pakinggan po ninyo dito po sa Oseas sa 10:12, ganito ang ating matutunghayan. Maghasik kayo ng katwiran at mag-aani kayo ng pagpapala, bunga ng katapatan ninyo sa akin. Ito po ang nais ng Panginoon Diyos upang magtamo tayo ng pagpapala na galing po sa Kanya. Ang sabi niya, maghasik. Ano katumbas nun? Magtanim. Maghasik kayo ng katwiran. Alin po ba ang tinutukoy na katwiran? Ganito naman po ang tugon sa atin ni Apostol Pablo sa aklat po ng Roma, sa 1:16 hanggang 17. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Ang tinutukoy po na katwiran ay ang Ebanghelyo o ang mga salita po ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya ano po ang katumbas ng binanggit na maghasik tayo ng katwiran? Dapat po tayong mabuhay sa pagsunod sa mga kalooban o utos po ng Panginoon Diyos. Ano po ang pakinabang sa buhay pa lamang na ito ng mga nabubuhay ng matuwid? At ano naman po sa kabilang dako ang sasapitin ng tumalikod sa pagsunod sa mga utos ng Panginoon Diyos? Pakinggan ninyo sa Isaias 48:17 hanggang 18, At talatang 22 pa, ganito ang sabi ng banal ng Israel, ng Panginoon mong sa iyo'y tumubos. Ako ay si Yahweh na iyong Diyos. Tuturuan kita para ka umunlad. Papatnubayan kita saan ka man pumunta. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, pagpapala sana'y dadaloy sa iyo. Parang ilog na di natutuyo ang agos, tagumpay mo sana ay sunod-sunod. Parang dating ng alon sa dalampasigan. Ang sabi ni Yahweh, ang mga makasalanay walang kaligtasan. Tiniyak po ng ating Panginoon Diyos kung ano ang pakinabang sa buhay pa lamang na ito ng mga nabubuhay ng matuwid o nabubuhay po sa pagsunod sa kanyang mga utos. Ang sabi po ng Panginoon Diyos, tuturuan kita para ka umunlad. Di lang yon. Papatnubayan kita saan ka man pumunta. Kaya wala pong dako o lugar na mabibigo at mapapahamak ang sumusunod sa mga utos po ng Panginoon Diyos. Ano naman po ang sasapitin ng mga tumalikod sa pagsunod at nabuhay na sa kasalanan, naging materialistiko na, nawala na po ng panahon para sa mga bagay na ukol sa Diyos, nalimutan yung mga bagay na para po sa Panginoon Diyos. Maliwanag po ang pahayag ng Panginoon Diyos, ang mga makasalanay walang kaligtasan. Kung gayon, hindi lamang po nawalan ng kabuluhan ng kanilang buhay, kundi hahantong pa po sila sa kapahamakan. Tumigil po ako saglit para lalo niyong maintindihan ng susunod po naming ipahahayag, mga kaibigan namin. Ayaw po namin na sa ganito lamang magwakas ang ating buhay. Ang totoo, ayaw rin po ito ng Panginoon Diyos. Ano po ang ibig niya para sa atin? Mabuhay po tayo ng matuwid. Magugol po natin ang ating buhay na punong-puno ng pag-asa na pagdating po ng araw ay kasama tayong lahat na magtatamo ng kaligtasan at pagkakalooban niya ng buhay na walang hanggan na inilalaan ng Panginoon Diyos sa mga taong mapapalad sapagkat inuna at natagpuan at nanatili sila doon sa kaharian ng anak o ng Panginoon Kristo sa tunay na iglesia, iglesyang ipinakikilala po ng Biblia, ang Iglesia ni Cristo.
Pinakahahangad po namin, mga kaibigan, na ang ganitong programa ay makatulong sa mga nagsusuri. At kung kami po ay nakasasakit ng damdamin sa iba, nawa ang maramdaman po ninyo ay ang aming pag-ibig, malasakit, mabuting layunin na kung paano pong kami ay kinaawaan ng Panginoon Diyos na makarating sa wastong paraan ng paglilingkod sa Kanya. Nakita namin yung daan ng buhay. Magsama-sama tayo sa pagmamana po ng buhay na walang hanggan. Sa mga nais po na magsuri sa mga aral po ng Iglesia ni Cristo ay maaari po kayong magtungo, mga kaibigan namin, sa pinakamalapit po na gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. At kung kayo po merong mga na-miss na episode nitong Daan ng Buhay, maaari po ninyong balikan doon sa aming YouTube channel sa Iglesia ni Cristo Evangelical Mission. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mga kaibigan at mga magulang.